Ayan, nandito po tayo ngayon sa Muñoz Wet Market. Nagkakagulo po ang mga pwestuhan ng mga mag-uukay. So, pang-apat na lipat na po namin ito. Hanggang ngayon, hindi pa rin kami nape-permanent. So, I hope na okay na po yung aming mga pwesto dito sa Muñoz ng mga nag-uukay-ukay. Yan, yan ang aking mga kasamahan sa pag-uukay-ukay. Yan naman po ang aking pwesto. So hanggang doon, simula doon sa dulo na yon ay yan yung pinakang dead end na ng ukay-ukay kasi gulayan na doon sa dulo. Shout out sa aking mga kasamahan dito sa wet market na nagtitinda. Hanggang ngayon ay naghahanapan. Yung iba po ay mga naghahanap pa sila ng mga pwesto nila. So may mga part pa na bakante. Tapos pati mga parking dito ng sasakyan ay medyo magulo. Ayan guys. Nawa ay maging okay na po ang lahat ng aming mga pwesto dito sa ukay-ukay. Ang haba po nito. So ang ginawa po ng public market administrator ay isinara itong kabilang lane na ito para doon sa kabila. So magiging two-way yung kabila na yon. Dito ay wala nang dadaan na sasakyan sa part na to. So puro ukay-ukay na po ito. Yan na po yung daanan ng mga sasakyan.
Alis ka ba ito?
Ayan po. Thank you so much for watching.